Tumirik na naman sa sakin guys.
Ito, preno, preno. Abanting konti, pe.
Abante ya, abante ya.
Abanting konti. Hindi, hindi.
Tigil guys.
Oh. Sige, atras ya, atras. Sige, atras ya.
Pe, kabig mo mabuti manibela.
Hirap talaga dito guys. Pag umulan, masyadong madulas yung kalsada.
Up, konti na lang. Atras na, pe, atras. Diretso na, diretso na.
Sige ya, diretso, diretso, ya, diretso. Diretso mo na ya.
Ate, huwag kayong dadaan dyan kahit ano mangyari, huwag kayong dadaan dyan.
Sige, diretso mo na ya.
Alam niyo po ba yung daan doon sa kabila?
Two, three.
Oo, pagkalabas ni Dete, pag babalik kayo doon, paglabas niyo doon, kanan kayo, makikita niyo yung Lagundi, may daan doon, doon siya kayo.
Oh, ya, wait lang, wait lang, wait lang.
Accessible pag umuulan.
Diretso mo na yung manibela ya, diretso mo na lang ya.
Eh, diretso mo na pababa.
Diretso mo na yung manibela ya.
Muntik na.
Wag, tama, wag, wag, wag.
Diretso mo na. Una. Bebe, Bebe, Bebe. Diretso mo manibela.
Pepe, abante na konti, Pepe. Babalaho ka dito, babalaho ka.
Ya. Yan, diretso mo lang ya, diretso mo lang.
Kabig, kabig, yan. Kabig konti, Pepe, papasok, papasok.
Ya, tara.
Papasok. Highway lang accessible yan. Basta diretso. Tama, maniobra niyo na yan. Maniobra mo na, Pe. Maniobra mo na doon.
Pangalawa na yan, bumaliktad. Kanina din.
Paglabas mo dyan, kanan kayo dyan. Yan ang mas safest eh. Highway yan eh. Tapos dire-diretso na po, hala-hala na yan. Huwag kayo dyan, te, kasi oh, ano, kaka-open lang tong road na to.
Kung ano, mag-charge ka ba?
Diretso mo sa kanto, kakanan ka.
Muna ka na doon.
Dire-diretso kayo, makikita niyo main highway, kakaliwa kayo, dire-diretso na hala-hala.
Kunin mo yung ano ka to, kunin mo yung plastic.
Yan, kanto, kakanan. Pag kanan mo, dire-diretso lang. Tapos makikita mo na yung main road.
Kuya, yung, yung gulong nakaganon eh.
Kakaliwa. Dire-diretso, hala-hala na yun.
Talagang mamamali ka pa.
Pangalawa na yon.
Te.
Yung kanina din tinulungan ko dyan.
Disgrasya kayo, te. Salamat po.
Baliktad din yung ulo.
Sige, te, ingat.
Imbis pababa, nandun na sa...
Dahan-dahan lang yung madulas ang mga kalsada dito, kuya.
Dumiretso dyan kanina. Dyan o, dyan.
Hindi, kuya, madulas yan, putik yan, eh.
May umikot lang talaga po, umikot lang po talaga. Umikot lang po.
Umiskwala ka lang, kuya. Buti nga, mabagal ka. Kung hindi, doon ka na dadamputin.
Ako po.
Kunyari, kundi, dadamputin ka na sa bahay
Oh, tara,
Grabing dulas talaga yan.
ko.
ninety. Dali mo to, nakapayong ko eh. Mababasa to. Tara, sasamahan kita. Puro ka naman reklamo, pre.
Pangalawa na yun eh. Yung kanina, namutla din driver.
Hindi ko na sinasamahan ka mag-church eh.
Ang matindi nun, ako lang mag-isa. Ipatulak sa akin, sabi ko di ko kaya, dahan-dahanin mo na lang.
Nasa Wix po ba kayo galing niya?
Tulungan mo tayo, tulungan mo. <laughs> Na dalawang bisis diyan. <laughs> Muntik na laglag. Pinakauna.
Mga gagong putang ina eh. Wala na, di na gumugulong. Puno na ng putik.
Di na.
Di na? Oo, di na gumugulong.
Di na, di na gumugulong eh. Dumadulas nga lang eh. O sige. Wala ka na batag.
Sige. Tulak mo doon.
Doon na lang.
May baka buti kaya ng sasakyan.
Simento na, simento na yun doon.
Yung simento na yan eh.
Hindi magano na sa Lagundi dumaan ano.
Hmm. Pwede naman doon sa Lagundi.
Saan?
Ba't di ka nagdiretso na lang doon?
Yung kabila.
Hindi ko alam eh. Ito yung
Yung pababa road.
Ha?
ito yung tinuro ng mapa ko.
Ay, hindi tinuturo yung kanina yung naka binuba.
<laughs>
Aahon din dyan yung tinuro.
Ah, ganun. Papunta kasi akong ano eh, Sampaloc.
Aba, malayo ko.
Ang palok.
Oo.
Galing kang
Ano, Mandaluyong. Doon sa ano, sa farm. Hindi, may naiwan ng presidente ko.
ang lagkit pa ng putik.
Palay na may kulang nito.